Ayan mga kabarangay, talaga namang napakasarap ng ganitong klase ng recipe. Walang iba kundi ang ating binagoongang manok mga idol. Ayan, chicken binagoongan. So mayroon tayong at least three fourth man lang na chicken. So pina-chop-chop na natin. At ang una nating diskarte rito ay siyempre pipigaan muna natin ang kalamansi. Lagyan natin ng konting seasoning at siyempre paminta. At saka lang natin halu-haluin at i-marinate lang natin kahit ilang segundo, kahit ilang minuto mga idol. Ayan. At siya nga pala, naglagay rin tayo rito ng konting uh, asin. Ayan, siyempre para malasa ang ating chicken habang nakamarinate siya. So habang minamarinate natin ang ating chicken, meron nga pala tayong dalawang pirasong talong. So ang unang gawin natin, iprito muna natin para mas masarap ang ating uh, chicken binagoongan. Ayan mga idol, kakaiba pero masarap talagang. Try nyo na, na-try ko talagang napakasarap niyang iulam. So ayan ang yung ginawa natin sa talong, medyo i-crispy lang po natin. At syempre ayan, at luto na nga at hanguin na nga natin ang ating talong. At isunod naman natin pagprito yung ating nakamarinate na chicken. Marinate siguro yun ng mga thirty minutes. Pero okay na, ayan. So ang gagawin natin rito para mawala ang kanyang lansa, so kailangan natin munang iprito. So kahit di na natin masyadong lutuin, medyo i-half cook lang natin. Basta ang importante nakaprito siya, kagaya niyan, medyo na golden brown siya. Ayan, pagkatapos nga natin iprito, siyempre hanguin natin at ilagay natin sa strainer, tsaka natin patuluin ang kanyang mamantika. Ang sunod naman natin gagawin ay mag-prepare tayo ng bawang. Siyempre, ayan, pang-aromatics yung pampanggisa natin. Ayan, sinap-chop lang natin yung ating bawang dito mga idol. Ayan. So ayan, depende na po sa inyo kung gaano kalalaki ay yung bawang. Pwede namang hindi na kailangang pinuhin ng pinuhin talaga dahil igigisa din naman yan. At syempre, sunod na natin chop-chopin ang ating uh, red onions mga idol. At syempre, meron tayong dalawang pirasong uh, sibuyas. So chop-chopin na rin natin. At isunod na rin natin yung ating kamatis. Ayan, sa kamatis naman, mas okay pag medyo malalaki dahil kusa naman siyang nadudurog pagka mamaya at ginisa na natin ang ating chicken. Ayan, kagaya niyan. So una-una, ginisa muna natin ang ating bawang para mabango. Ayan, at syempre sinunod na natin ang ating sibuyas. At ayan yung kamatis mga idol, sinunod na natin at hayaan lang natin, igisa-gisa muna natin hanggang sa kumatas na ang kanyang sibuyas at yan, okay na. So ayan nga pala mga idol, meron nga pala tayo yung pinaka-product natin ang gagamitin natin rito bagoong. Ayan, yung ating bagnet bagoong. Ayan, kita naman talagang loaded sa bagnet bagoong. Pero yun ang gawin natin sa ating chicken binagoongan para masarap ang ating chicken binagoongan with bagoong ng kusinero ng barangay. Ayan mga idol, kita naman loaded hanggang ilalim po yan. Meron po yung bagnet. So ayan, igisa-gisa lang po natin mga isang kutsarang bagoong ng kusinero ng barangay at syempre dagdagan pa natin ng kalahati para siguradong sarap ang ating chicken binagoongan. At ayan na nga, igisa lang natin ng maayos para manuot ang kanyang lasa at para na rin maging masarap ang ating chicken binagoongan. Yan, tsaka natin ilagay ang ating sili haba at ang ating siling labuyo. Siyempre pampalasa, mas masarap sa binagoongan yung medyo may konting kagat mga idol. So ayan nga, nilagay na nga natin ang ating chicken na pinirito natin ng konti sa ating binagoongan. Ayan, talaga namang napakasarap ng ganitong recipe. Ayan, nag-additional tayo ng konting bitchin, paminta.
Ayan, at halo-haluin lang natin mga idol, mga kabarangay, ang ating binagoongan. At nag-additional tayo rito ng mga one fourth cup na tubig at para siyempre para maluto, takipan natin. Maya-maya lang ay luto na dahil luto na naman ang ating chicken dahil nakaprito na. Nag-additional pa rin tayo rito ng dalawang pirasong uh, sili sigang at siyempre yung talong natin pinirito, nilagay na rin po natin yung ating fried talong. So ayan na nga mga kabarangay, paluto na nga at luto na ang ating binagoongang manok or chicken binagoongan. Ayan, at lutong-luto na mga lods. Ayan. So ayan, nagpapasarap po rito ang ating bagnet bagoong na gawa mismo ng kusinero ng barangay ng ating chicken binagoongan. At sa mga gusto nga palang umorder ang ating uh, bagnet bagoong, maya po ilagay po natin yung link sa Shopee mga idol. Ayan. So pwede na po tayong umorder sa Shopee mamaya. Ayan po ang ating binagoongan, talaga namang napakasarap kahit kahit, kahit anong luto. Ayan, sa kare-kare lalo mga idol, sa green mango salad, napakasarap ng ating bagnet bagoong at higit sa lahat, ulam sa araw-araw pwede. Ayan, at maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat.